Wala lang ako libro. Tapos sila nagbabasa lang, ako wala.
O ba't wala kang libro?
Kasi hindi na ako binilan eh.
Tanggalin mo yung kamay mo. Bakit hindi ka binilan?
Ako, ano lang, a-absent pag nagbabasa.
Tanggalin mo yung kamay mo.
Ano lang, palagi.
Bakit ka absent?
Kasi wala akong libro.
O bakit ka nga walang libro?
Kasi kailangan talino ako, walang na akong maging ano, para hindi na ako magtikin kumain ng street food.
Eh, ba't di ka kasi nagpapabili ng libro?
Kasi sinasabi ko naman po, pero ayaw nila. Sasabihin unti na lang budget.
Sabi?
Opo.
Dapat sinasabi mo kailangan sa school kasi babasahin yun.
Kasi nga pangkain na lang yung natitira.
Pagkain na lang daw yung natitira. Tapos sasabihin nila, is, palagi, pag natutulog kami, ako yung pinapano nilang matulog. Wala.
Sinasabi mo wala, ikaw lang ang wala sa school ng libro.
Opo.
O ano sinasabi? Mama, bili mo ko.
Hindi nga ako pinapabili po eh.
Dahil ano sinasabi ni mama mo?
Sabi bawal po, punit-punitin ko lang tapos daw aapak-apakan ko daw.
Ba't ginagawa mo ba yun?
Hindi.
Nung hindi.
Hindi po.
Uy, anong kakainin mo pag ano?
Eh, paano yung pag nagbabasa na sa school?
Kasi nga pinambili mo na ng libro. Halimbawa na lang, wala kang pera, pinambili mo na ng ano. Ano, libro. Wala kang pangkain, anong gagawin mo?
Huwag ka sunabat.
Bad yun. O. Bad yun sa ate. Mag-sorry ka.
Sorry.
Tapos,
May una ano kasi eh.
pag nagbabasa na sa school, ikaw lang ang wala.
Opo.
Anong ginagawa mo pag nagbabasa?
Wala.
Ano lang?
Wala.
Anong wala?
Nakaubob lang ako.
Paano nakaubob?
Nakaganon lang ako.
Ba't ka nakaganon lang?
Kasi wala nga akong libro po eh.
O sila nagbabasa?
Opo, sila lang nagbabasa.
O ba't ka napahiya, sabi mo?
Kasi ano eh, sabi ng kaklase ko ako nung tatawagin pero ibang yung kaklase ko maman.
Tatawagin saan?
Sa libro.
Ano, sa libro.
O,
Kasi nga, tatawagin yung pangalan, tapos lalapit, tapos bibigyan ng libro, ganun.
eh paano ka magbabasa? Wala ka palang libro.
Idala mo dapat yung in-order ni Mami. Nasaan yung in-order ni Mami? Yung AAO.
Ano sinasabi ng teacher mo pag wala kang libro na binabasa?
Wala.
Anong wala?
Wala, hindi siya naawa sa akin.
Hindi siya naawa? Nakaubob ka lang. Magkano ba yung libro?
27.
O, 27 lang, hindi ka mabila ni mama mo?
Opo.
Bukas sabihin mo kay mama at kay papa, ha?
Ayaw nga po eh.
Hindi, mami, 62 isa ng libro.
67 yun.
Hindi, wala. Ikaw lang ang walang libro. Nagkaub-ub ka lang pag nagbabasa sila. Ay, paano kanyan magkakaroon ng medal kung hindi mo alam yung mga binabasa nila, hindi ka pinapashare?
Opo. Hindi.
Di ba meron ka matalik na kaibigan si John Andy? Di ba meron din naman siya?
Hindi. Pinapahiram ko nga siya palagi ng bracelet eh. Pero nakaraan, binigyan niya ako ng 5. Pero bili ko na lang.
Tapos nakakasagot ka naman sa school.
Opo. Very good lahat ako dun.
Ha?
Very good daw siya lahat.
Very good ka lahat. Sabihin mo kay papa at kay mama, ha?
Opo.
Sabihin mo kay daddy bukas yan, ha?
Opo.
Para mabilang ka ng libro. Gustong gusto.
27 lang yun. Ang baba.
Oh.
Sabi nila, panggastos daw nila, pang kain lang, pang pamasahe daw.
Mm. Mm. Mm.
Oh.
Tama lang naman yun eh. Pang pamasahe, anong kakainin mo mamayang gabi? Oh,
Eh, kailangan niya rin yung sa school eh, yung libro eh.
pareho nga. Kaso pag meron ng budget na malaking sahod tsaka pera, dun pwede.
Meron nga sahod eh.
Meron?
Opo. Tapos po, si ate puro laka Emilia lang. Sabi niya, may sinabi, la kami. Ayun lang sinasabi niya.
Oh, bakit healthy ba yun?
Hindi.
Anong healthy?
Ba't ako?
Sabi niya.
Mahina lang.
Ba't ako nadamay? Di naman ako nagsasabi.
Sabi niya eh. Sabi niya po, bisin namin na lang daw.
Hmm. Oh, ano bang healthy dapat?
Dapat yung gulay.
Nagugulay naman tayo, di ba? Nagsinigang nga tayo.
Nagugulay. Ay, pero sabi mo ano eh, hindi pa bagay sa budget yung gulay eh. Sabi mo, misin namin na lang pa.
Kasi nga,
Mas masarap yung kaysa sa gulay, oh.
Hmm.
20 pesos na lang kasi ang pera.
Oh, 20 pesos. Eh, 20 pesos din yung ano namin eh. 20 lang yun. But sa'yo, ang mura-mura din. Pa sa akin, ang taas-taas. Sa'yo hindi. Sa'yo hindi. Mababa lang.
Huwag ka nga gumanyang blaster, di man yung magandang asal sa ati.
20 sa akin. Hindi magandang asal eh.
Nasagot-sagot ka eh.
Eh, ikaw nga tinuturuan mo ako ng mga bad words eh.
Hindi naman kita tinuturuan, sinasabihan lang kita.
Nasa ano, tapos para may ebidensya ka, inaano mo, pinapaano mo sa record.
Malakas. Hmm.
Wala ikaw mama yung nagtuturo sa akin, tapos susumbong kay Papa, tapos magsisinungaling ka, tapos sasabihin mo, hindi mama ako yun.
Wala namang record.
On.
Yung bubble gum. Yung bubble gum, punas.
Tapos ano, palagi, mami siya nagsisisi. Pag pinapagalitan siya, masama patingin sa akin. Tapos palagi siyang nagsasabi ng mga bad words
Bakit?
Oh, tama ba yun?
na sasabihin ko po.
Hindi. Hindi naman ako nagsasabi talaga.
Sabi, pag ano daw, pag hindi ko daw naka-record pa nga eh. Pag hindi ko daw yun sinabi, kukulutin niya daw ako.
Oh, bad yun. Tama ba yun?
Hindi naman kita tinuturuan.
Tinuturuan niya po ako. Sabi, dalawang bo, tapos ta, tapos may ta, tapos may a, tapos na, tapos ga. Yung tinuturo niya po. So, tapos may dalawang bo.
Oh, tama yun?
Hindi naman yun ako nagsasabi talaga eh.
Ikaw yung nagsasabi, sabi mo nga, magsalita ako ng dalawang bo.
Kahit pakita mo pa sa cellphone mo.
Tapos magsalita ako ng ta, tapos may a, tapos may na, tapos may ga.
Naku, lagot kay daddy bukas. Bad yung nagsisinungaling, di ba?
Hindi naman talaga pakita mo pa kala mama at papa. Sila tatanungin.
May record, or binura na ni Papa, o.
Tanungin mo pa si Papa.
Oh, mag-sorry ka na, ate.
I'm sorry.
Bad yun, ate, ha? Dapat ba yun, Blaster?
Hindi po. Nagsasabi po siya ng dalawang bo, tapos,
Oo, sinunod mo naman.
T, A, T, A, pag hindi ko daw siya sinunod, kukurutin niya daw ako ng sobrang-sobrang lakas.
Eh, nagsusumbong ka naman eh. Hindi naman ako nagkaganon.
Bad yun.
Na-record niya daw. Para daw may ebidensya na naman daw siya.
Bad yun, ha? Huwag nang uulitin yun, ha?
Eh, di naman ako nagkaganon.
Nagaganon po siya sabi niya.
Eh, ikaw nga nagsusumbong sa bahay eh.